Ayan, ang linis pa rin. Oh. So dito may ginagawang boulevard pala dito. Ito, tingnan natin. Ayan. Ganda oh. So ito na yung natapos, ilan sa natapos dito sa may Baseco Boulevard. Ito. Dati kasi open yan eh, walang harang. Good day mga bossing, nandito tayo ngayon sa may Baseco ulit. So itong mga nakikita nyo ito, pabahay ni Isko Moreno kuno, pero ang totoo, kay Tatay Digong to. Accomplishment to ni Duterte nung term niya. Pero siyempre, dahil si Isko Moreno ang mayor ng Maynila, kinlaim niya na sa kanya itong proyekto na to, pero hindi. Accomplishment to ni Duterte. So ngayong araw pala pupunta tayo ng beach, titingnan natin kung ano nang lagay, kung malinis pa rin ba o madumi na. So itong Baseco Beach pala ay isa rin to sa mga alaala ni Tatay Diggs dahil pinriority niya yung paglilinis dito. Dati nung term niya malinis. Pero ewan ko lang ngayon, kaya nga titignan natin ngayon kung malinis pa rin talaga. So nilagyan niya na pala nila ito ng wall. Kasi kapag may bagyo, grabe yung alon dito. Talagang yung alon umaakyat dito, kaya tumatama sa mga bahay. Kaya nilagyan nila ng wall para secured na secured yung mga kabahayan dito. Ewan ko lang kung pwede pang pumasok dito.
So, sarado. Hindi pwedeng pumasok. Yeah. So, bawal pumasok. Oh. Hindi tayo makakapasok. So, hanggang dito lang tayo kasi bawal palang pumasok. Ayan, oh. Bawal. Pero ang linis pa rin, no? Ganun pa rin. Hindi niya siya kagaya dati. Kasi dati daw, pag naglalakad ka dito, hindi pwedeng patanga-tanga ka yung hindi mo titignan yung apakan mo kasi magugulat ka na lang. Naapakan mo na basura para tapos ebak na nakalagay sa cellophane. So <laughs> matatalsikan ka, biglang tatalsik sa'yo. Ayan, ang linis pa rin. Oh. Ito yung mga isa sa accomplishment din ni Tatay Digong na pinriority niya yung linisin, i-improve ang Baseco Beach. Ayan, ang linis pa rin. Tapos dito, buhay na buhay yung mga mangroves ba to? Ayan. Yun, oh. Ayun. Yun yung doon banda mga mangroves. Sayang at hindi tayo pwedeng pumasok.
Pero makikita nyo naman, oh, ang linis pa din, oh. Sobrang linis pa rin. Malayo sa dati. Yung mga panahon ng mga Aquino. Ang layo. I-zoom natin. Ayan, oh. So dito may ginagawang boulevard pala dito. Ito, tingnan natin. Ayan. Ganda, oh. Ilalagyan nila ng boulevard. Parang wall kasi kapag bagyo, grabing kasing lakas na talaga ng alon dito. Pumapasok dito yung alon.
Dito. Yan oh. Ang ganda oh. Sayang at hindi tayo pwedeng pumasok. Kung pwede lang sana. Pwede sana pumasok dun. Dito. Balik na tayo. Sobrang init. Malamang sa malamang. Siyempre, ito na yung build, build, build ni Duterte. Yung sinasabi niyang build, build, build. Tingnan natin dito. Yung mga gawa oh. Ito. Ala, grabe. Ganda oh. Ng mga barko. Yeah. Init ng araw. So ito na yung natapos, ilan sa natapos dito sa may Baseco Boulevard. Ito. Dati kasi open yan eh, walang harang.
Mahaba na yung natapos nila. Oo. At least, kahit sabihin mong pag may bagyo, kung babaha man, hindi na tatama yung alon. Mahirap kasi yung baha pa dito, tapos tatama pa yung alon dito. Kasi pag may dumarating na bagyo, grabing lalim dito. Siguro hanggang pusod yung tubig dito mismo sa daan na to. Tingnan natin dun hanggang sa dulo. Totoo lang, dati isang Baseco noon sa pinakadelikadong lugar. Pero mula nung naging presidente si Duterte, na disiplina na yung mga tao dito. Dati mga panahon ni Gloria, panahon ni Noynoy Aquino, lagi talagang may patayan dito. Mga kabataan na mga nagrarayot, dagdag mo pa yung mga binabaril. Tirik na tirik ang araw mga boss kasi 12:45 ng tanghali ang oras natin ngayon.
Malaking barangay sa lungsod ng Maynila. Daming mga botante dito kaya alagang-alaga ito ng mga politician. Ito yung nasunog. Nakaraang araw, mga tatlong araw pa lang ngayon. Ito yun.
Hinahakot nila yung mga nasunog na mga materyales, yung nasunog na mga bahay. So dito ko na lang siguro tatapusin yung video. Maraming salamat. Bye-bye!